Marian Rivera na bash na sa pang-apat na TikTok, mga netizen hindi na natutuwa. Dahil sobrang nag-viral sa social media si Marian Rivera, dahil sa TikTok video nito na nagsasayaw, marami ang gumaya sa kanyang mga dance moves. Ilang million views na ang TikTok dance moves ng Primetime Queen. Pagkatapos nito ay sunod-sunod na ang naging entry ni Marian Rivera sa TikTok. Tila pang-apat na video na ang kanyang nabigay na dance craze sa kanyang TikTok account, pero tila hindi na ito nagugustuhan ng ilang mga netizens. May mga ilan ang nagsabi na hindi talaga dancer si Marian Rivera, marunong lang siya sumunod sa steps, ang kanyang dance moves ay pare-pareho lang. At sabi ng ibang netizens na tama na daw, hindi na sila sa nasisiyahan dahil paulit-ulit na lang ang mga dance moves, pati ang sinusuot na damit paulit-ulit din, wala nang bago. Ito ang mga reaksyon at komento ng ilang mga netizens.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight.
May mga netizen naman ang nagtanggol kay Marian.
Don't leave me here high and dry. Oh.